Robin Padilla ayaw ng kumain ng kambing, bakit kaya? Ayon sa buong caption ni Robin Padilla sa kanyang social media account. Praise God. Good morning. Lumaki at tumanda ako sa pagkain ng kambing lalo sa pulutan, ayaw na ayaw ko na nilalason sa suka ang kambing kaya nung araw binabaril ko na lang sa ulo kesa naririnig ko na umiiyak at dahan-dahan na namamatay, at nung naging Muslim naman ako naging taga-sambali ako. To slaughter a goat in a halal way. Pero ngayon na nagkaalaga kami ng kambing at na-train ni Lolo Rafi at Rafael Saza na isang pet, hindi na ako kumakain ng kambing at hindi ko na rin kaya magsumbali nito. Napakatalino ng hayop na ito at mas malambing ito sa aso, nakasiksik din ito lagi at kung papayagan mo siya dila din ng dila, gusto lagi nakakalong at kung umiyak parang musmos na bata na naghahanap gatas ng nanay, mahal na mahal ng mga anak ko ang kambing na ito.